May natatanggap ka bang message sa iyong Messenger, kaso ang problema hindi mo ito maintindihan? Yung tipong kailangan mo pang pumunta ng Google para ito'y i-translate. Kung isa ka rin sa gumagawa nito na kailangan pumunta ng Google para mag-translate sa message na hindi mo maintindihan, sa bagong update ni Messenger ay hindi mo na kailangan. Kasi sa bagong update ni Messenger ay si Messenger na mismo ang magta-translate para sa iyo. Kung gusto mong malaman kung paano mag-translate ng salitang hindi mo maintindihan gamit ang Messenger, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta rin ng Google Play Store. Ayan, kung nasa Play Store na kayo, hanapin niyo lang yung Messenger. So, kapag ganito nakalagay ay updated yung Messenger natin. So, pag nakalagay dito ay update, so kailangan niyong i-update. Then, pagkatapos ng update, open lang natin. Ayan, so kung mapapansin nyo, may message ako sa isang account ko. So, open ko lang. Ayan, so nakalagay dito sa taas, umuwi ka na, ay Chinese siya. So, halimbawa may nag-message sa inyo na ibang language yung ginagamit. So, ang gagawin lang natin ay ilo-long press. Ayan, so kung mapapansin niyo dito sa baba ay may nakasulat na translate at pinutin lang to. Ayan, so read message in your preferred language. Text or message that you translate will be shared with Meta to provide translation. Then, pinutin lang tong okay. Ayan, so kung mapapansin nyo, hello pala ang ibig sabihin nun. So, halimbawa naman ay Tagalog or parehas kayo ng language na ginagamit. So, ang gagawin nyo lang ay i-long press nyo lang din uli. So, halimbawa itong umuwi ka na. Long press lang natin uli. Then, pinutin lang tong translate. Ayan. So, ang ibig sabihin sa English ay go home now. So, ganun lang kadali.